Pangalan mo? Wala kang group? Ah, may group. Buti wala kasama ngayon. Oh, enjoy po kayo. Enjoy. Ah, teacher. Hello po, ma'am. Ayan. Shout out. Ayan. Merry Christmas. Ayan, ayan, ayan. Hello po. Ayan, ayan. Oh.
Ah, shoutout sa ano, shoutout po sa Ten Solidarity tsaka sa president namin.
Yun, ikaw.
Shoutout po sa jowa ko at sa tatay ko.
Rockin' Adventurer.
Hello mga ka-adventures. On the way to Bayanihan Park, Angeles City tayo ngayon. Tignan natin ang ganap doon. Let's roll! Ayan ang Dawu Supermart. Dito sa kabila, ayan ang Marina Arcade. Dito sa bandang kanan, yan. Ito na ang papuntang North Luzon Expressway sa kaliwa. Ayan, bandang kaliwa. Pero tayo, dediretso tayo ng Balibago, Angeles. November na. Magdi-December na kasi. Papasok na yung lamig. Amihan. Oh, hanggang dun, ang traffic na. Sa Balibago na. Magmula daw hanggang Balibago, oh. Traffic. Siguro may mga bonus na yung mga tao kaya namimili. Sabado ngayon. Nagsilabasan yung mga nagsipagsahod. Malamang hanggang Bayanihan Park na to. Hanggang Balibago na. Ah, malapit na tayo sa Bayanihan Park. Traffic pa rin, oh. Grabe yung traffic. Oh, mula doon, oh. Hanggang doon. Nasa Balibago na tayo ngayon. Ito na yung Bayanihan Park ngayon. Time check, four fifty. Nagsisilabasan na yung mga galing sa trabaho. At yung mga papasok ng trabaho din, nagsilabasan na rin. Dito tayo. Ayan na yung Bayanihan Park sa kaliwa natin. Pasok tayo dun. Ayan na ang Bayanihan Park.
Dito yung entrance. Ayan na salakot.
Ang Salakot sa Bayanihan Park ay isang monumento ng pagkakaibigan ng Pilipinas at Amerika. Ito ay sumisimbolo sa nilagdaang historikal na kasulatan ng Pilipinas at Amerika para sa base militar na kasunduhan noong isang libo, siyam na daan at limampu.
Dati, nandito yung salakot. Dun. Bago Clark Main Gate. Kahit Sabado pala, maraming tao dito. Akala ko linggo lang maraming pumupunta rito. Ng rehearsal. Ayan, mga estudyante sigurado yan. Oh. Nagpa-practice. May volleyball. May basketball court. Daming tao pala pag Sabado rito. YouTube, YouTube. Ano, student kayo? Student?
Ah, hindi na po ako student.
Ah, ah, teacher na. Uh, instructor.
Ah, hindi naman po.
<laughs> Oh.
Ah, hindi din po. Ah. Iba lang po. Pero graduate naman.
Ano itong mga to? Uh, pang ano yan?
Yes, sila po mga student.
Student yan, no? Uh, college of... Uh, ay, iba-ibang school na, no?
Iba-ibang schools. College of Angeles, yan po, City High, ah, trade, mga ganun po.
Oh. Taga rito kayo sa ano?
Taga dito po.
Angeles. Angeles, Kapampangan kayo?
Opo, pero Tagalog na lang din ako.
Tagalog na rin na ano? Okay, okay. Shout out kay ano, kay ah, Jerome.
Jerome po, Jerome.
Okay. Mga pamilya nandito, mga nagpipiknik. Yan. Taga saan po kayo? Ah, Pampanga din. Ah, <laughs> Pampanga, siyempre, ano po. Ah, okay. Oh, enjoy po kayo, enjoy. Okay. Ah, yan, mga bata, nag-practice dito. Yan, oh. Yan, oh, shout out. Nag-date. Maganda rito, lalo na ngayon magpapasko. Magdi-December, malamig ng simoy ng hangin.
Ayan. Hmm. Ayan, bikers din to, bikers. Ikaw lang mag-isa? Taga saan ka? Ah, Marisol ka na. Ano yan, ah, Pixie. Pixie, ayan o. Oh. Shout out, ano pangalan mo? Wala kang group? Ah, may group. Buti wala kasama ngayon. Ah, mag-night ride kayo. Ba't wala kang helmet? Ah, Ano pangalan mo?
Polo po.
Polo, ayan. Polo, bikers din dito, taga Marisol. Yan. Subscribe ka, ha? Okay. Alright. Ride safe, ha?
Ikaw din po.
Okay. Ha? Anthony.
Ano po pangalan page niya?
Ay, yung channel ko? Rockin Adventurer. Ito, nakasulat dito, no? Ayan, batang... Oh, oh yan, bigyan kitang isa. Lagay mo sa bike mo, no? Sa... Ano pangalan mo? Anthony. Ayan, mga bikers, oh. Ano to, ah, Pixie. Mag-ingat kayo sa Pixie, ha? Walang preno yan. Okay, sige. Okay. Okay, ingat din, ha? Ride safe. YouTube, YouTube. <laughs> Hello, shout out, shout out. Ayan. Ayan. Yung mga, ano, student kayo? Student? Ah, student? Ah, teacher. Hello po, ma'am. Ayan. Ayan, yung mga magagal. Taga rito kayo? Kapampangan, Kapampangan. Ah, ayan. Ayan, yes, shout out, shout out. Oh, ayan. Paikot ko, ha. Panoorin nyo sa YouTube, ha.
Ano pong channel?
Ay, ito, ito. Bigyan ko kayo ng sticker, na. Oh, sige. Teka. Oo. Pero idikit nyo, huwag nyo tapon, ha. Ayan. Ilan ba kayo? Ah, seven.
Seven po.
Okay lang, madagdagan na seven yung ano ko, subscriber. <laughs> Teka, ilan ba yan? Ay, bilangin mo nga. Ayan, ang gaganda naman Kapampangan talaga, oh. Ah, Kapampangan ba lahat? Ah, ilan na? Ilan na yung ano? Sobra? Okay, tek. Ah, nab nabigyan lahat. Oh, subscribe kayo, ha. Okay, enjoy, enjoy kayo dyan.
Thank you po.
Thank you rin, ha. Okay. Thank you. Magpapasko, malamig na yung ano, hangin. No? Okay. Okay, <laughs> sige. Welcome to the vlog. Ayan, ayan, shout out. Astro Park. Ayan, shout out, shout out. Ano, student? Student ba kayo? Student? Ah, workers na. Ah, nag-iinsayo kayo para sa ano, no? Ah, Christmas party, ayan.
Shout out po sa
Ayan, shout out, shout out. Saan kayo nagtatrabaho? Ah, ah, ano, sa loob.
Nabati ko yung anak ko, si Job.
Ayan, ayan. Ayan, ayan, ayan.
Alo ko.
Ayan, isa isa, ayan. Subscribe kayo, ano? Para, ayan, ayan. Ma, ayan. Sige, ayan, subscribe. Ah, rock and roll.
Bibigyan, bibigyan. Oh, oh, oh.
Yung mga ano.
Mga girls, yung mga girls.
O, yung mga girls.
Oy, mga girls, kaway, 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 kaway.
At saka, mga girls. Anong company nyo?
Ayan, oh, yan, yan, oh. Subscribe kayo. Wala, ano, wala. Kung gusto niyo mag-subscribe, subscribe, para matandaan niyo. Yan, yan. Oh, yan.
Nagpa-practice kami. Shoutout sa asawa ko.
Ayan na. Naghahanda na itong mga kalaban nyo. Nandito na. <laughs> Pero makikita yung practice nyo. Ayan, ayan. Oh, sige. Thank you. Ayan. Merry Christmas. Ayan. <laughs> Makikita ka ng nanay mo, may kadate ka. O, burahin ko na lang, burahin ko na lang. <laughs> Oo. Oo nga eh. Kumakaway pa naman, mahuhuli ka ng nanay mo. <laughs> Nagde-date ka dyan.
Opo.
Oo,
Mar,
<laughs>
ganyan kayo.
Polo.
Polo, polo, yan, polo.
Polo. Hindi ikaw, no? Yung polo, ah, yung polo.
Lalo na, pixie kayo. Bagay, sanay na kayo sa ganyan, ano?
Opo, mga trainer na po kami, mga veteran.
Ah, trainer na kayo.
Opo, trainer na po. Street.
Yung iba merong ano dito, di ba? May ganyan, strap.
Strap po. Strap po. Ay, ito sa akin po, ano, clips pedal.
Ah, clip pedal na yan.
Akin din, akin po, strap, clips, tapos, ano, wag na pa.
Opo.
Pag nagpreno kayo, pabaligtad na.
Opo, pag ano na po siya, one eighty.
Pag, pag ano, no?
Opo, pag ano po, pa
Video lang clips ko. Video lang clips ko.
Pero, walang tigil yung paa nyo kakaganyan.
Opo, wala po talaga. <laughs>
Nalalakas ka talaga doon.
Mahilig po kami lumabas ng madaling araw eh.
Madaling araw.
Hindi, wag po kayo makinig kami, show tax yan, kaya madaling araw lumalabas.
Ay, gano'n, madali.
<laughs>
Baka lumalabas ka, syota ang pinupunta mo. <laughs> Ilan taon na ba kayo?
Ah, sixteen.
Mga sixteen. sixteen. Mga sixteen, seventeen, fourteen, fifteen,
Oh, thirty-one.
fourteen po.
fourteen.
Ano po,
Ito mga ano to, mga, mga eighteen na to.
Hindi, twenty-three.
Ganon?
Ah, shoutout sa ano, shoutout po sa Ten Solidarity tsaka sa president namin.
Ay, ako din po.
Ayun, o ikaw.
Shoutout po sa jowa ko at sa tatay ko.
<laughs> Ayan, o sinong kasama mo?
Thank you kuya, thank you.
Wala shoutout?
Shoutout po sa sarili ko.
Ayun, okay, okay. O, abangan nyo sa YouTube ha.
Sige ba,
Teka. Ayan ang Bayanihan Park paggabi. Masaya. Maraming tao, maraming laro. Banda ron ang basketball. Dito naman may nagbabadminton, volleyball, nagbabike, jogging, nagre-rehearse para sa Christmas party, nagde-date, nagpapahinga, picnic. Masaya, masaya dito. Sana panatiling malinis at uh, safe ang lugar nito para sa mga bisita. Siyempre, salamat sa mga nanunungkulan ng Angeles, kay Mayor Lazatin at sa kanyang mga konsyales. Uh, tara, uwi na tayo.
Okay, uwi na tayo. Gabi na, madilim. Thank you sa panunood. Huwag kalimutan mag-like and subscribe. Thank you. Let's roll!